Noong June 22, 2024, nagbahagi si Sue Ramirez ng isang malungkot na balita sa kanyang Instagram. Isang madamdaming mensahe para sa kanyang lola o mama ang ibinahagi niya. Pumanaw na umano ang kanyang lola na tinatawag niya din na mama. Ilang araw na akong nag-iisip kung anong sasabihin. Wala talagang pumapasok sa isip ko. Kung lubusan niyo akong kilala, alam niyo na isa sa mga pinakaimportanteng tao sa buhay ko ay ang lola ko. Si Mama. Dito ay sinabi ng aktres na malaki ang pasasalamat nito sa kanyang mama sa pag-aalaga at paggabay. Ito umano ang madalas niyang kasama sa taping at sa trabaho noong siya ay nagsisimula pa lang sa showbiz. Kahit umano payat, ay wala siyang narinig na reklamo sa kanyang lola. Dagdag pa ng aktres, walang katumbas ang pagmamahal ng kanyang mama dahil lahat ng pagmamahal nito ay ibinuhos sa kanya. Mahal na mahal kita, Mama. Salamat sa napaka-selfless na pagmamahal na ibinigay at itinuro mo sa akin. Habang buhay nang may butas ang puso ko dahil sa pagkawala mo. Habang buhay ko mamimiss na asarin ka. At kumandang sa'yo, yung boses mo at ngiti mo, saad ni Sue. Binanggit din ng aktres kung gaano siya kaswerte sa pagmamahal ng kanyang lola at lahat ng alaala nito ay kanyang pakaiingatan habang buhay. The purest form of love that I have ever known. Sobrang swerte ko na naranasan kong mahalin at pahalagahan ng ganito. I will forever keep your memory alive, Ma, sa isip at sa puso ko hinding-hindi ka mawawala, ayon pa kay Sue.